So, hello guys! Magandang araw pala sa inyong lahat ulit. So, as of 11:10 a.m., mag-early lunch ako. So, wait lang ah. Kukuha lang ako ng lunch ko. Ano nga ba ang menu for today? Today is a Sunday. So, ano nga ba ang menu? So, tara! Kakalkal tayo ng kaldero! Oh, ayan. It's just because of my craving. At dahil gutom na gutom na ako, ayan, hulaan ninyo. So, madali lang naman hulaan, di ba? It's dinuguan! <laughs> So, ang bango niya. Hindi siya malangsa. Actually, guys, hindi ito laman loob ng baboy, kundi ano talaga siya, baboy talaga siya, yung basta, masarap siya. Luto to ng aking dalaga. So, yan. Check. At syempre, kukuha rin ako ng kanin. At syempre guys, bago tayo kumain, alam niyo nang gagawin. Kasi ganun kami. So, bago kami kumain, magpi-pray muna. Ng Father, Ang Papa Jesus, maraming salamat po sa grasyang binigay niyo sa amin sa araw-araw. So, yan. Always yung tatandaan guys, maliit man or malaking blessings, wag na wag ninyong kakalimutan na magpasalamat sa ating mahal na Panginoon. Kasi lahat ng yan is galing sa Kanya. Instrumento lang tayo para gumawa ng trabaho at para kumita. So, yan. Pero lahat ng ito is coming from God. This is all blessings. Alam nyo ba, ang pagising sa umaga, blessings na yon. Okay, let's start. Yan. Sarap. Mabango ang amoy. At hindi siya malangsa. Kasi sa totoo lang guys, yun ang iniiwasan namin sa mga lutong ulam na nabibili sa kalsada kung saan-saan. Kasi may nai-encounter kami at nabibilhan ng mga lutong ulam na hindi talaga namin makain. Sa amoy pa lang talagang hindi na namin talaga siya kayang kainin. Number one is malangsa yung pagkakaluto. At pangalawa is maanta yung mantika na ginamit nila. Hindi ko alam kung bakit ganun. Tapos yung iba, masyadong tinipid sa rekados. So, yan. Tapos ang mamahal pa ng kanilang presyo. Tapos yung takal nila is kulang na lang, hindi na lang sila mamigay. Kaya ang sabi ko, palibre na lang ako ng extra soup kasi doon na lang ako sa extra soup babawi. <laughs> So, yun. Sige, try na natin guys. Sarap.
Ang pagkakaluto ng anak ko sa dinuguan, laging ganyan, manamis-namis. Sobra. Dito sa bahay namin, hindi uso yung diet. Kasi food is life. Ever since, food is life. Sarap. Siyempre, Sunday ngayon, talagang kapag ganito is kapag Sunday, so, andito yung family, buo. Diba? Kompleto. Ito ang aming ano, ang ulam. Kasi mga recently, Monday to Friday is nag-alternate baboy, manok, isda, gulay. Tapos, iba-ibang klase ng luto yun. Kasi nakakaumay na. Pag tinatamad naman kami magluto at saka late na talaga kami magigising. Dahil sa sobrang puyat sa paghihintay kung dadating ba yung tubig sa mga gripo namin. Anong oras na kami nagigising? Siguro maaga na yung alas 8:30 or 8:30 a.m. So, yan. Nakikita niyo yan sa likod ko. Yan yung small space ko para sa work from home setup. Yan, mamayang gabi pa. So anyway guys, sa lahat ng mga naghahanap ng mga brand new na aircon unit, mapa window type, split type, floor mounted, message niyo lang ako kasi we are also an authorized dealer, supplier, and installer of any type and brand of aircon. Sa lahat pala ng mga taga-Dasma dyan, so nagsiservice din po kami like installation, cleaning, dismantling, recharging freon, and also nagre-repair din po kami ng iba't ibang klase ng aircon. So, yan. At isa pa pala guys, Aircon Mall Tenants Contractor po pala kami sa lahat ng mga hindi nakakaalam, sa lahat ng mga nagtatanong, yes, Aircon Mall Tenants Contractor po kami. And don't worry kasi we are registered. Our business is registered to BIR, DTI, and also PhilGEPS. Yung PhilGEPS po, anong ibig sabihin ng PhilGEPS? Yung PhilGEPS po ay isang certificate or certified na certificate Na mapapabilang ka as a certified contractor na pwede kang kumuha ng mga project or makipag-bidding sa private or public company sa lahat ng mga government offices. So, yun ang ibig sabihin ko yun. Kaya the most important aside for BIR and DTI is kailangan din ng PhilGEPS para katibayan na pwede kang mag-accept or makipag-bidding sa lahat ng mga company, mapagobyerno ba yan or mapa-private, pwedeng pwede ka kasi nga certified or accredited ka ng PhilGEPS. So, yan. So, what are you waiting for? So, let's end this video kasi tatapusin ko muna yung pagkain ko dito. Bye!